Bili na naman kami ngayon ng itlog. Ayan si Dunya Bading.
Large yan.
Ayan si Dunya Buding.
Tapos na tayo. Let's go home. Ang itlog. Ayan, uwi na kami. Tapos na kami. Patapos na, tapos na.
Namili ng itlog.
Itlog.
Go home na?
Yes po.
Okay. Doon na sa harap. Sa harap nating dalawa.
Ano?
Sorry mo yan. Uwi na kami.
Ayan na, pauwi na tayo. Ayan, pauwi na kami. Tapos na kami magbili ng itlog na red egg para papunta sa Hong Kong. Going to Hong Kong. Doon talaga tayo sa supplier. Yung mga red egg natin. Fresh na fresh. Fresh na fresh.
Init-init. Sobrang init.
Fresh na fresh pa yung egg natin, ha?
Sobrang mainit. Kapag mainit.
Okay, guys. Bye. Taas na naman yung itlog, Ras. 200 na yung ano.
Ano kasi, mahirap mangitlog yung mga manok ngayon dahil mainit. Tapos maliliit pa. Kasi nga mainit. Baga hindi sila makakain daw ng maayos.
Ganun pala.
Yung mga manok dahil mainit. Pag hindi kasi makakain ng maayos yan, hindi yan siya mangingitlog ng maayos din.
Okay. Oh, kaya pala yun. Ayan, ayan, ayan.
Okay guys, may mga itlog na maayos ang ating manok. Okay. Malapit na tayo.
Oh, malapit pala.
Malapit na tayo sa gasoline station.
Gasoline station. <laughs>
Sa LTO, sa gasoline station. Isang pitik lang yun kanina ko.
O yung unang matic. Hindi ko siya inano. Para at least malaman natin.
Ay, magasolina naman tayo.
Oo, try natin kung ilan yung nakuha sa atin.
Tapos pagpadong naman uli na naman.
Oo, mamaya. Diretso na tayo.
Mamaya.
Oo. Pag pauwi na tayo ng galing ng ano,
Hindi tumitingin ang mga inchik, oh.
pag pauwi na tayo galing ng puntahan natin, yun, daan tayo dito. Kung ilan ba yung nakuha ang gas para malaman natin.
Okay. Sige.
Paano mabuto?
Mabuto ang utok. Yan, malapit na kami. May ano pa. May ngaw-ngaw pa ng babaeng mungaw. Malapit na kami sa bahay. Yung panggasolina di ay kay balipito ka 3 dapat <laughs> mabenta mo. Kay 160. 160. Ang pito ka 3, yan yung ginansya. 160 tapos 160. Taas ay.
Mamutok kasi.
Ah, mulusot pa yan. Mungawa ba yun? Hunong na gani ang kuan ba?
Mm.
Montero. Montero ba yun? Mitsubishi. Mitsubishi para. Mitsubishi Xpander. Malapit na kami. Malapit na sa bahay. Sa bahay.
Kasi naalala ko ba kung ano ta magbili sa market ng ano, hindi na tayo pupunta doon sa supplier ng red egg.
Hindi mo alam kung bago yun.
Hindi natin alam kung bago or luma. Eh baka pagdating doon, pag luma yung nabili natin, edi mangamoy ba?
Nasira pa.
Mangamoy, di kaya kailangan kahit konti lang, doon talaga tayo sa supplier. Kailangan fresh yung red egg natin. Red eggs. Ay, okay man dahil siya, Ras.
Ang ano?
Ang buti ang supplier, kaya nagbibenta ng kalahating tray.
Buti nga, binenta natin
Nakita ko kasi yung lalaki, kalahati lang yung bili niya. So, nagbili na lang din ako instead na isa, kalahati lang bili ko. O, diba? O, diba?
Nandito na tayo.
Nandito na tayo sa bahay.
You turn off na.
Malapit na, malapit na. Bye! Bye, guys. Mamaya ulit. Dami nating ano ngayon, trabaho.